Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Hello, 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 hello. <laughs> Good morning po sa inyo. At panibagong araw po tayo, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon, mga kabalita. So yan, dito pa ako sa tabing dagat. Ang gandang-ganda na dagat at pinong-pino pong baksak ng alon. So yan mga kabalita, nakakapalaot na po ang mga ang mga nangingitang bilang uh, bilang naghahanap buhay sa dagat. <clears throat> So yan, uh, may dumating na maaga, ang iba pa may dumating. Ewan ko na pang, ewan ko po kung may darating pa. Siguro pa may darating pa kasi wala pa mga bangka ditong iba. Ayan, ang ganda-ganda po naman <laughs> ang dagat namin dito sa Bukana. Ito lang po ang update na ibibigay ko sa inyo, ang aming lugar na maganda na po ang panahon at nawala na po ang hangin-hangin, hamihan. Yan. Dalawang beses na yata sila naglumaot-laot pero wala pa. Hindi pa sila nakakahipon ng maraming maraming lobster, mga hinuhuli nila. Yan. Lobster muna sila sa hinuhuli nila, sa pangisda wala pa kasi pagka-isda ay mangitang sila ay wala din kasi ng nahuhuli. O yan, nandiyan pa mga tao, mga na, nagbubuhat ng bangka para matingnan kung may mga huling isda. Yan, mga taong mga nagbubuhat ng bangka. Yan, uh, nag-aantay sila na may darating. Alright. Kasi uh, gustong-gusto nila magbuhat ng bangka para po sila ay makaulam din naman at na makalibre sa mahal mo naman ng sa mahal mo naman ng isda. Yan. Alright. Yan, ngayon po ay Sabado at tiyak na po ay maraming tao at marami pong ngayon na nagdadako ng isda, mga puset, yan, lukan, clamshell, katulad na J P. Maglalako ka, J P.
Naninipsip ng gasolina.
Ayan, sinisip, bakit po sinisip-sip ang gasolina?
Wala pambili.
Walang ano?
Pambili.
Pambili ng gasolina.
Gasolina.
<laughs> Kaya ng gasolina yan.
Sa mother ko.
Si mother mo, ah, no problem, mother. Oo, yan, nagsip-sip siya ng gasolina. Akala ko iniinom mo ng gasolina. Ngayon pala ay nanghiram sa gasolina para po isama sa isang bangka at siya po ay maglalako. Yan, si Alfred, may huli?
Limang piraso.
Yes, limang piraso, hindi na lugi doon.
Hindi naman.
Oo, sambot na sambot sa paghihirapan ng ilang araw na hindi nakakalaot. O yan, o di ba? <laughs> Alright, yan.
Mm-mm.
Kaya nga, di ba?
Oh, L C. Ah, nanghihiram ka pa ng L C.
Eh, si Tsaka Gasolina.
L C sa gasolina. Ayan. Oo. Anong lako mo ngayon?
Isda, pusit, clamshell, lobster.
Ayan. Pusit, isda, pusit, clamshell. At sip-sip, gasolina. Nanghiram pa siya ng gasolina. Di, babayaran naman yan pagka dumating siya at nakaubos sana makaubos kay Sabado ngayon at maraming bisita, lalo na lalo na. At ito, malapit na ang ano, summer summer. Tag-init, tag-init na, sobra, sobra, sobrang init-init na, no?
Oo.
Init-init na.
Init na sa gabi.
Oo. At yan, may dumating na. Andiyan kasi uh, ang kitang nandun na. Andun na sa ano. At mamaya-maya, eh, ano na yan, uh, tataytayin na.
Huli niya tatlong piraso. Tatlong piraso lang huli niya.
Ah, eto, tatlong pirasong huli. Kanina, sir, kasi kanina tong ano.
Timer.
Ah, sa Kuya Mer naman, sa Tinini, asawa ng Tinini, sa may tindahan namin din eh. Oo, tat tatlong piraso, ayun, uh, sambot lang sa ano, sa puhunan. Oo. Alright, mga kabonita, yan ang mga tao, naglalakad-lakad. Ayan. At meron na doon naglilinis, mga kabonita. Ito po, sinasabi ko sa inyo, uh, araw-araw po dito may naglilinis, naglilinis. Ganyan na ipasado na po, alas siyete, tinanghali na po ako ng gising. Kasi dati po ako nag, ano, nag, nag-vlog dito maaga pa, na alas sais na wala pa dito naglilinis. Ngayon meron na. Mm, ayun, andun na sila taas. Mga tao, mga tao, naglalakad po sa tabing dagat para mag-exercise. Yan. Sa tuwing umaga, araw-araw sa umaga, dito po sila naglalakad-lakad. Ayan. Nag, ano, para ma-exercise naman ang mga <laughs> ugat-ugat, yan, mga buto-buto. Yan, katulad ko, ako'y naglalakad-lakad, naglalakad-lakad din dito habang nag, nagba-vlog. Ayan. Doon po naman sa taas, paano po yan, linis, linis. Yan, talagang uh, tagang linis na sa tabing dagat. Yan, malinis po ang tabing dagat namin dito. Pag sila ay maglilinis, hindi niyo maiiwasan kasi uh, uh, gawa na maraming tao kung saan saan nagagaling. Ayan, uh, naglalakad. Okay. At uh, siyempre, tsaka malakas ang hangin, ang mga hangin, kasama ang mga kung ano-ano napapadpad. Kaya yan, lagi siya naglilinis at laging may mga nadadalang mga basura. Kagaya ng mga puno at uh, tinatanggal ng mga sanga-sanga kasi nagalawitan. Nakakaano po naman sa tao pag nidadaan. Katulad po yan, marami po kasi ng mga nyog dito, mga sangot-sangot. Nadadali ang mga tao pag uh, naglalakad dyan sa taas. Alright. Yan, mga tao, yan, nag-aantay. Ewan ko kung meron dati pang naglalobster, kaso kung meron pa kasi wala pa dito ang ibang mga bangka.
So yan si J P, ya, sinaling na po ang gasolina ng sinipsip doon ng hiniram niya kay sa nanay niya. Ayan na, sinaling na. Ayan na mga tinda niya, clamshell, pusit, at saka na pa, talaba, wala.
Na.
Wala pang talaba kasi hindi pa uso ang talaba ngayon. Ayan, dami yung tinda. Kung ilan pa, kung ilan yan, tatlong piraso, pusit, isda, ayan, at saka clamshell. Ayan, alright. Ah, si Matepo, kasama ka Matepo? Hindi si Matepo, si Mateo yan. <laughs> Mateo? Oh, yan. Kasama ka? No? Hindi raw. Ah, nag-ano-ano lang, nagtingin-tingin lang dito. Yan, mga clamshell, alright. Ano nangyari kay, ano, kay Vincent? Ayaw gumana yung bangka. So yan mga kabalita, yan po ay kanina pa yan, napapansin ko na <clears throat> pida na pida ng makina, ayaw gumana yung ano, yung kanilang bangka, ayaw gumana yung makina. Siguro yan may problema ang makina. Kaya yan, ah, papadpad din sila sa tabi. Kaya na pa yan na ganyan ang batak ng batak, ay ayaw naman gumana ang bangka. Hindi ka ako naman dito, tumabi dito para malaman kung ano ang problema ng makina. Yan. Yan po ay naglalako ng mga ano, tinda po mga yan ay pusit, isda, may ano, may lobster, clamshell. Bangka po yan yan ni, ni, ano, ni Kauya. Kalugs, gawa ng hiniram niya ang bangka. Kasi nga wala siya sariling bangka, kaya hiniram muna ang bangka. Yan. Ay, Vincent, padpad ka na dito sa tabi. Para malaman yung bangka niya kung anong sira. Ang layo po yamang alita. Nalapitan ko ng ano, yung aking kamera. Ayan na, nagpapadpad na sila sa tabi. Nasiraan sila. Nasiraan. Yan, naghahanap buhay, nasiraan pa. Naglalako ng mga yan. Kasama si si Tarsik. Ang asawa pa ni Hana. Hana Tarsik.
Siraan sila, Tatay Taski. <laughs> Naga, siraan po.
Ah. Wala mo andar.
Ayaw umandar.
Oo, sira eh. Wala lang mo andar.
Kaya na pa yan. <laughs> Napa, kaya na ko pa napa. Kaya pa yung mga yan na sabi ko pa, parang ayaw gumana yung makina. Mm. Yan, yan, hinihilap ng Tatay Taski. Tabi-tabi muna kayo. <laughs> Nasiraan pa. Mm, usong. At maraming laman na yung bangka. Ang daming ano. Mm-mm. Mm, siraan pa. Oh!
Inig.
Nako. Ay, ano, mapapatid ang tansi. Good morning, Sir Bruce.
Oh, kenapa andar? Kamu kuto Andre.
Mm-mm. <laughs> Pa maglalako, o, sina Jomons. <laughs> Meron na, meron nakaisda, puset. Nasiraan pa.
Ito siya, meron kayong pang-alsa ng buhiya.
Balik sa kuha.
Ay, guma, ay gumana ang makina.
Oh, pare.
Baka sa buhiya yan. Tanggalin niyo muna ang buhiya. Kumuha ng gamit para tingnan ang makina.
Tuwa yun. Ang dala tuwa ito, tuwa yan.
Hmm. Nasiraan pa ang mga naglalako, mga bilang vendors. Oh. Puset, clamshell. Ayan, alam ko po, ayan, alaman po niyan eh, banagan, lobster, puset, isda, clamshell. Ayan, ang mga tao naglalakad, mga bisita po yan. Ang daming tao doon, oh. Hmm.
Tama yan. Wala. Wala eh.
Wala.
Ano?
Ayun, meron naman eh. Ano kaya sira niyan?
Basta marino.
Oo. Hmm. Gagana na yan. Hmm. Ayaw pa rin. Ayaw talaga. Ayaw talaga gumana ang bang anong makina. Ayaw. Ayaw. Yan si Tarsik, manghihiram ng ano, ng bangka kasi tatanghalian sila. Sobrang, sobrang tanghali na. Tanghaling tanghali na, manghihiram siyang bangka. Di malam kung saan kanino siya manghihiram ng bangka. Kasi ang dami nilang tinda, ang dami nilang paninda. Yan, ayaw talaga gumana ang ano, ang makina. Hindi malaman kung ano po ang sakit nito. Hmm. Hmm. Ayaw talaga.
Ayan. Pahiram sila ng bangka, kay Tonton, Hitan. Yan. Ang ganda ng pintura ng ano, bangka. Diyan ngayon sasaling yung ano, ang, ang mga gamit. Ayan. Ah. Bili na pa kayo, sir, ma'am. Pusit. May pusit po dyan. Tiga ano pa yung mga yan, bisita po yan ay sa tiga Bulacan. Yan, uh, nililipat na po ang mga gamit ng mga pan paninda. Nilalagay doon sa hiniram nilang bangka. Ayan, sina Tarsik. <laughs>
Hey.
Alright. Si Tarsik, si Vincent. Yan, lipat gamit. <laughs> Lipat. Yan. Ilalagay po dito yung mga gamit. Yan. Sila, nasiraan sila eh. Akalong her, good morning.
Good morning.
Ah, si Kanong her. Siraan sila ng ano, ng paninda.
Bakit tanghali na kaya?
Kanong rin po ay anak po niya si ano, si Tarsik. Asawa po ni Hana. Ah. Uh-uh.
Sariwang sariwa, bagong huli.
<laughs> Bagong huli.
Lalaki naman din.
Ang huli nino? Puset, malalaki.
Hindi na yata kayo natulog.
<laughs> Tiga na sila pare, tiga Bulacan.
Ah.
Ah.
Kaya man lang.
Mm.
San Jose del Monte, Bulacan.
San Jose del Monte ho sila. Ah, dito sila nag ano, naligo dagat. <laughs> Shoutout po sa San Jose del Monte, sir. <laughs>
Hindi pa yan, hindi mo na itataas yung puti. Ay, hindi lang.
Oo. Ayan. So yan, uh, safety na kayo sa bangka, nakaisaling na, tiyak na kayo makakapaglako na maayos, wala na iintindihin kasi sira ang makina, kaya hindi gumana. Kaya yan, uh, tanghali na, sikat, sobrang taas na ng araw. Ayan. Alright. Uh-uh.
Parang tote yun, nandito.
Kasi Diyos.
<laughs>
Yan, may araw na.
Ayan. So, lahat na tanghali na kayo. Baka may naiiwan pa diyan. Ang good luck sa inyong paglalako. Sana po ay makaubos po sila mga kabonita. Yan. Nanghiram sila ng bangka para lang po sila ay makapaglako ng kanilang paninda. Yan po ang hanap buhay na mga taga rito sa dito sa amin sa Bukana. Karamihan po dito ang hanap buhay po ay ganyan. Isda, lobster, crab share, yan. Alright. Andar na yan. Magandang bangka yan. Magandang makina niyan, bago. Andar na yan. Yan na, sir. Oh. Si Kalong hair. Kasi anak niya si Tarsik eh. O yan. Yahoo! Alright.
Kaninong bangka yan?
May tonton! Wala na.
Kitonton! Ayan.
Ay, nasa nakita sa
<laughs> Nasa taas.
Ayun, nasa taas. Di ba sira yun?
Sira din ang bangka ni, ni na Tarsik.
Sira yun?
Sira. Ang bangka na po ni Tarsik sira din. Ayan. Ito mamaya ay itataas. Yan, bangka.
Ayaw mga ito, ayaw.
Ginawa ko.
Yan. Tapos, taytay. Ayan.
Bibili nga akong batyer. Bibili ako ng ano, ano bang tawag doon? Pangkape. Ano ba, ano ba tawag sa pangkape?
Laba-laba ka na naman dyan. <laughs> Tuwi na lang ako pupunta rito. Naglalaba-laba. Ngayon na ba ka na naman?
Shout out kay babes!
Shout out kay, no, kay Marjorie. <laughs> Si Marjorie.
Maria P. Gonzales, hindi niya mapanood.
Oo.
Yan, naka-live din po ako, ma.
Yan. Ah, naka-live pala si, si ano, si...
Shout out sa four viewers. Yan, si KaBonita, ibinablog ako.
Yan. Ayan.
Always po, araw-araw po, naglalaba ko. Ang kamay ko pudpud.
Ay, ah, malambot pa na eh. Malambot. Titignan ko kung meron ilan ba? Sampo. Ah, sige. Alright, kuha pa tayo ng... Ba't wala pang laman? <laughs> Mamaya pa dating, lobster. Sige, laba-laba. Dali daw. Laba-laba. Jalin.
Ganyan po ang trabaho din araw-araw, laba-laba.
Oo, ah, oo, ah. Oo, ah.
Alright. Bigtan mo na tayo ng yelo. Uwi mo tayo sa bahay. So yan, may dumating. May huli yan.
Meron.
Ilan?
Kulang isang kilo.
Well, ah, isang, isang kilo. Mahina. Ayan. Oh, may bakaw. Wow, cellphone. <laughs> May lobster siyang maliit. Baby, baby. Masarap yan, malutong-lutong. Shout out! <laughs> Shout out! Shout out! <laughs> Naligo-ligo sa dagat ang mga tao. Oh, yan. Oo. Ilang huli ito ba, ah, Daddy? Tatatlo?
Ng piraso.
Oh. Ah, tatatlo lang peraso ang huli. Samot, dugi naman, sabot naman sa paing laang.
Lugi muna, lugi. Oo, oh, sa pain laang. Wala pa sa gasolina.
Wala pang gasolina at saka yung pagod. Di ba pagod na basta makahuli laang ano. Wow. Sige. Ah. Ayan mga tao nasa taas. At mainit dito sa baba. Sobrang ng taas ng ah, oh, yung bangka naanod na. <laughs> Ayun. So, hanggang dito na na po ang aking pagtatapos ng aking pagbablog. Thank you, thank you sa panonood ninyo. Kung sino ba po kayo, God bless po sa inyo lahat. At magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang magandang umaga po. Yan, maraming maraming po salamat sa panonood niyo sa akin. Kung sino po kayo at uh, sana po ay uh, buksan niyo po ang aking video. Napakadami po. Uh, makakapili po kayo dun sa aking mga, mga vlog ko. So yan, uh, yun na nga, nag-vlog po ako sa tabing dagat. Uh, halos po naabutan ko po sina, sina Tarsik, asawa po ni Hana ay nasiraan po. Kasama po si, uh, si Kabakaw, si Vincent, yan silang dalawa. Yan, uh, na nakita ko sila na talaga namang hirap na hirap sila nakakabatak ng ano, ng, ng ano, yung hila ng tali para po uh, gumana ang makina. Pero ayaw talaga gumana ang makina hanggang sila ay nanghiram ng bangka. Yon, at doon uh, inano ang mga nilang paninda, nilagay nilagay sa kanila, uh, sa bangkang hiniram nila. So yan, sila ay maglalako. Inabot na nga sila ng tanghali. Yan, sa mga tao dito sa tabing dagat, yan, yan, um, swerte si ano, si Mercy. Kapitbahay namin ito, pambahay lang to. Yan ang bahay nila ni Mercy, ng aking kaninang kausap kanina, nabigyan po siya ng five K. Swerte. Dahil doon po sila nagtatrabaho sa ano, sa, sa resort diyan, mag-asawa. Yan, uh, bisita po ang nagbigay sa kanila ng five thousand K. Kapalit po ng pansit na kanto na binili niya ng pang-almusal niya. <laughs> Swerte naman talaga. Oo, inabutan siya ng limang libo. Siya, hanggang dito na lang po. Maraming po salamat sa inyo lahat. Bye-bye, bye-bye, bye. Magandang umaga pa sa inyo lahat.